Magandang gabi ho sa inyong lahat.
Berdeng-berde ngayon ah.
Gising pa na kayo?
Hindi pa!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Oh, gising na gising pa. Pero ako, Diyos ko, hirap na hirap na. Dala ko'y ihing-ihi na. Ang hirap umihi, dala, eh, ari inipit ko. Diyos ko po, alas singko ko pa ari inipit. Mamaya pagkita ko din ay kulay ubi na. Ang dami namang tao! Alam niyo, nagdala ko ng oras dahil baka mamaya mapatagal ako. Okay, galaan ko. Mamumura na naman ako ni Jude. Da, at saka kailangan kong bilisan dahil mamaya pag nag-alas dose, nagbabagong anyo na ako.
<laughs>
Nagiging kabayo na ako.
Ay siya.
Magandang gabi po sa inyong lahat! Nakakatuwa naman. Matanong ko kayo, saan ka ho kayo? Sa tapat na daan o sa limang daan?
Patadaan.
Oh, tunay!
Tunay!
Abay sadyang, palapit na palapit na ho ang eleksyon. Alam niyo kung bakit? Kahapon, ipinatawag ho ako sa barangay ng aming kapitan. Abay, pin pinatawag, hindi pagpunta ko doon. Pinapipili kami kung three K o five K. Ang pinili ng kaibigan ko, five K, dahil mukhang pera. Ako naman ang tinanong, o Diyos, anong gusto mo, three K o five K? Sabi ng kapitan, hindi ninyo mabibili ang boto ko! Hindi ninyo mabibili ang pagkatao ko! Ang sabi ng kapitan, ano kung sinasabi mo, Diyos, ha? Aray, panran!
<laughs> Panrot pala.
Ang itinatanong ko sa'yo, anong kaya mong takbuhin? three K o five kilometer? Akala ko naman, ibinibili niya ang boto ko. Hindi pala. Diyos ko, na, nakita ko dito, ang daming gwapo at ang daming magaganda. Gra- grabe, nakita ko yung asawa ni Vice Mayor, ang gwapo. Tapos yung mga pamangkin ni, Je- ni Mayora Geraldine, ang gwapo. Tapos may nakita pa ako yung isang gwapo, anak yata yun ni ano, ni, ni Konsehal Bantang. Nasaan yun? Na, ah! Halika! Ah! Sabihin niyo wala ako, sabihin niyo tumay ako. Ah! Nakakay... Na, sabihin niyo tumay ako. Habulin mo ako! Habulin mo ako, wala na akong panty! Ay, ah! Ang gwapo naman! Uy, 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 uy! Bawal! Ang gwapo naman! May girlfriend ka na?
Madami po.
Yun lang.
Grabe lang. Minsan na nga lamang ako makita ng gwapo, may girlfriend, may girlfriend na. Pwede, pwede pala ako magbigay sa'yo ng pick-up line. Ayan. Sabihin nyo, sabihin nyo, pag sinabi, sabihin nyo, bakit ha? Ayan. Malapit na pala ang eleksyon.
Bakit?
Pero bakit ang tagal mo nang tumatakbo sa isip ko? Oh, malay niyo na, malay niyo naman sa mga pick-up line ko, mapaibig. May isa pa!
Ah.
Ballot box ka ba?
Bakit?
Kasi handa akong maging poll watcher, babantayan ka lang. Ah, ito, ito last na. Wala akong pakialam sa boto mo. Basta, boto ang magulang mo. Ah! Ito naman ah! Ang bango! Ah, ikaw, may pick-up line ka sa akin?
Yung mga aso.
Meron.
Ah! Ano yun?
Dyosa, yelo ka ba?
Y- yellow ba ako? Bakit?
Ang sarap mong ihampas sa pader.
Ang sarap na yung
Ay! Tuwang-tuwa naman kayo!
Ang sarap na yung pas.
Parang daw, parang, parang natulala ako doon na. O sige na, maraming salamat. I-encourage mo, eh, ano mo naman sila, i-campaign mo naman yung tatay mo, ang gwapo. Para ako yung nag-host ng birthday mo, seventh birthday. Ayan, malaki na. O sige, batian mo na sila.
Magandang gabi po sa ating lahat at sa buong Team Go Solusyon. Ah, ako po ay anak ni Konsehal Edgar Banta at inilalapit ko po sa, sa inyo na sana po samahan niyo sa darating na Mayo dose ay boto bilang konsehal ng bayan ng Lemery, isang anak, ama at kaibigan ating pong maaasahan. Ika nga, kung gwapo ang ama, mas gwapo. Ay, ika nga kung gwapo ang anak, mas gwapo ang ama. Yun lamang po. Maraming po salamat.
Ang gwapo. Grabe! Sa gobyernong tapat, kain lahat. Pero mga kaibigan, grabe, aka, alam niyo, sabi ko magmamadali ako dahil baka wala na to. Hanggang doon pala, gising na gising pa rin ang mga taga-Lemery. Grabe talaga kayo magmahal ang energy ninyo. At ramdam na ramdam ko na gusto niyo na ng pagbabago! Bakit? Ang tanong ko, sawa na ba kayo sa kahirapan?
Sawa na!
Gusto niyo na ba makaalis sa kahirapan?
Gusto!
Yes, narinig niyo naman po ang mga plataforma ng ating mga walong konsehales at mamaya ng ating Vice Mayor at Mayor. Na lahat naman tayo pagod na maging mahirap. At sila po ang grupo na susolusyon sa maraming problema ng ating bayan at tutulong sa mga ilan nating kababayan mahihirap. Dahil sa tunay naman talaga, nakakapagod ng maging mahirap. Naranasan ko po iyan nung mga bata pa kami. Kami po ay laki din sa hirap. Dati nagtanong ako sa tatay, "Tatay, anong ulam?" Ang sabi ng tatay, "Diyosa, hulaan mo, nagtatapos sa chop." Tatay, favorite, favorite ko yan, pork chop? Sabi ng tatay, "Mali, ketchup."
Ketchup pala.
Diyos ko, yan ba ng ketchup? Paubos na, luluglugan mo pa. Naranasan nyo yan?
Ah!
O, di ka kahirap maging mahirap. Tapos naranasan ko pa din, sabi ng tatay, "Oh, kain na kayo." Sabi kay tatay, anong ulam? Ang sabi ng tatay, "Mamili ka." Pagbukod ko sa lamesa, "Tatay, bagoong, alin din ang pagpipilian?" Sabi ng tatay, "Kaya nga, mamimili ka kung kakain ka o hindi." Di kaya napakahirap. Kahapon nga at kanina, sabi ni Konsehal Nari, kailangan na tayo makaalis sa kahirapan dahil pag may kahirapan, may diskriminasyon. Tunay naman talaga iyon. Pag tayo ay mahirap, tayo ay dinidiscriminate. Sasabihin ko sa inyo, sabihin niyo kung tama o mali. Kapag ang mayaman umabot ng ninety years old hanggang one hundred years old, ang sabi nila, healthy living. Pero kapag ang mahirap, humaba ang buhay, ang sabi nila, may lahing aswang.
Lahing aswang.
Kapag ang mayaman namatay, sasabihin nila, namatay sa heart attack, cancer, lupus. Pero kapag mahirap, natikbalang, naduwende, na masama. Tama, mali?
Tama!
Oh, mahirap maging mahirap. Kapag ang mayaman, nagpekpek short, nagmaikling short, ang sasabihin, liberated. Kapag mahirap na, kapag ang mahirap nagpekpek short, sasabihin ng tao, malandi, pokpok, haliparot. Tama, mali?
Tama!
O, isa na naman. Kapag ang mayaman nagbarong, ang sasabihin ng tao, wow, congressman! O kapag ang mahirap nagbarong, ano ang sabi? Kailan ang libing? Kapag ang, mahi, kapag ang mayaman nabukulan, ipapa-C T scan. Pero kapag ang mahirap na bukulan, galing ang kala ng piso din at gagayonin ng gagayonin. Di ba kahirap maging mahirap?
So paano tayo aangat ang buhay? Kailangan natin pumili ng mga kandidato na tutulong sa atin para maiangat ang ating buhay. Kung tayo naman ay nakakaangat ang buhay, eh di pumili tayo ng, matali, ng mabuting politiko na tutulong naman sa mga mahihirap. Kung hindi ka naghihirap, isipin mo ang iyong mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Tama po ba?
Tama.
Kanina, narinig ko si Konsehal Bello, ang dami niya mga medical mission. Nagkaroon pa siya ng libreng tuli. Pero sa tunay po, Konsehal Bello, yung inyong libreng tuling iyon, pinag-awayan ng tatay ko at ng kumpare niya. Dahil sinugod ng tatay ko ang kumpare niya. Pare Rude!
Oh.
Abay, kaya naman ka! Anong ipinagkakalat mo sa ating mga tropa na ako'y supot? Ang sabi ni Marude, Purpay, wala akong sinasabing supot ka. Ang sabi ko, tutuliin ka na. So parang iyon din pala. At narinig ko din po ang mga plataforma ni Konsehal Greg Bruce, ang edukasyon. Alam niyo, kailangan talaga natin ng edukasyon. Dahil ako po, Diyos ko, nasampal ako ng teacher namin. Pinabilang ang, pinabilang ang kaklase ko. O, bilang ng one to ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. O, Diyosa, ano sunod sa ten? Sabi ko, Jack Wayne King Alas.
Jack Wing kay alas pala.
O, dahil ho, tunay ang aring buhay, nung bata ho ako, para magkaroon ho ako ng baon, pinagtotong ako ng tatay. Para yung tong, yun ho yung aking magiging baon. Kaya akala ko ang sunod sa ten, Jack Wayne King Alas. At maganda rin po ang plataforma ni Konsehal Greg Bruce dahil narinig ko sa kanya na aalagaan niya ang mga atleta. Sino dito ang mga basketball player? Ha? Kakaunti ang mga bas... Parang kakaunti. Sino dito ang mahilig sa sports?
Oo.
Ayan. So, kailangan po talaga natin ng isang programa para sa mga manlalaro ng Lemery dahil napakagaling po ng manlalaro ng Lemery, lalo na po sa basketball. Kanina po, sa mga hindi nakakaalam, may nilabanan po ako sa Padre Garcia. I-congratulate niyo naman ako. Yes, lumaban po ako sa Padre Garcia na paunahan makapagpa makapagpaiyak sa Bisirong, ano ang yung batang baka ang tawag doon?
Sino?
Bisiro. Kung sino daw una makapagpaiyak sa bisirong baka.
Tinawag ang taga Santo Tomas. Dinukdok ang mata. Ang mata ng baka, talagang ganyan, hindi naiyak, hindi naluha. Tinawag ang taga-Lipa. Nagdikdik ng maraming sili, inilagay sa mata. Hindi pa rin naluha ang baka. Tinawag ang taga Santa Teresita, naggayak ng sibuyas, inilagay sa mata ng baka, hindi pa rin naiyak. Tinawag na ako. Ang gin- alam niyo ang ginawa ko? Binilungan ko lamang ang bisirong baka. Ang sabi ko, patay na ang iyong ama. Naku po, laglag ang luha! Laglag ang luha ng baka. Kaya ako po ang nanalo. Pero walang nakakaalam. Kaya nga sabi ko, sana yung mga sports, maalagaan ng mga susunod na uupo sa ating bayan. At narinig ko din kay, kay Konsihal Vergara na lilinisin ang ating palengke, ang ating munisipyo. Nakita niyo yung munisipyo? Para ang, ang di ka, isa sa mga nagiging cause ng traffic ay yung mga namamalimos. Taga saan ka po mga iyon? Ano ka po mga iyon? Taga rito o taga ano? Ah! Ah, yun nga po. Ano, papatayin niyo na ako? <laughs> Yun nga po. Nalaman ko ang mga yun po ay may mga magagandang hanap. Noong unang panahon po, ang mga yun po ay may mga magagandang hanap buhay. Dati po, may isang uh, taong bundok po na magtitinda lamang ng mga gulay dito sa bayan. Kaso po, ng pagbaba niya dito, ay may masamang tao po na pinagtatawanan ng kanyang hitsura. Kaya ang ginawa ng taong bundok na iyon, sinaksak hanggang sa namatay. Ayun palang sinaksak na iyon ay sadyang may patong na ang ulo. Na kung sino makakapatay doon ay bibigyan ng kalahating milyon, five hundred thousand. Kaya nagulat yung taong bundok, pag akyat sa kanyang mga bundok, ay ikinuwento agad sa mga kasamahan niya, siya ay binigyan ng limandaang libong piso dahil siya ay nakasaksak. Kaya umaga-umaga, lahat ng mga tao sa bundok nagbabaan sa bayan at kanya-kanya ng saksakan ng saksakan. Sabi na isa, iyan na nasaksak mo! Akala talaga niya may premyo. At bago po ang lahat,
Ay!
syempre hindi naman maaaring hindi ko ipopromote ang aking baby. Ayan si Baby Leandro. Alam niyo, ito na po yung baby ko ngayon. Nakipag-break na po ako sa dati kong boyfriend. Dahil ang aking boyfriend, walang ginawa kundi laruin ng laruin ng aking dibdib. Alam ko naman, ito lang ang gusto niya sa akin.
Pero napaka-bayolente. Dahil minsan, nagbibiruan kami, hinampas ko ng unan. Ako naman hinampas din, kaso lamesa. Kaya nakipag-break na ako. Hindi, narito po ako para sabihin sa inyo dahil total naman nasabi na po ni Bukal Apasible at ni Bukal Malina ang tungkol kay Sir Leandro Legarda. Nais ko lang pong dagdagan na lahat po ng mga ginawa niya dito sa ating bayan, hindi lamang at lalo tigit sa buong District one, ang mga libreng tubig, ang medical mission, student assistance, mga truck, mga computer sa bawat barangay, mga yero, ayuda, lahat po ay sariling pera niya po ang kanyang ginastos para doon. Sariling pera niya ang ginamit at hindi pera po ng gobyerno. Kaya sabi niya nga sa akin, uh, gusto niyang uh, gawing maunlad ang unang distrito ng Batangas. Kaya marami pa siyang nais gawin dito sa ating unang distrito kung siya po ay ating iluluklok. Makakaasa po ba si Sir Leandro Legarda Leviste?
Yes!
Ano po ang number ni Sir Legarda?
Two!
Ano po ang numero ni Sir Legarda?
Two!
Ayan po. At bago po ako bumaba, narito po ako para kay Mayora Geraldine Ornales at kay Vice Mayor Hana Cabral. Alam niyo po, ang dami po tumatawag sa akin para mag-perform dahil napakarami pong grand rally ngayong May eight. Pero mas pinili ko po ito dahil hindi lamang po dahil may kapatid ako dito na si Konsehal Jude Suayan, kung hindi mahal ko po kayong mga taga-Lemery. Mahal ko kayo dahil naniniwala ako na kapag sinuportahan ko po si Mayora Geraldine Ornales, Mayora, Vice Mayor Hana Cabral, at ang walong konsehal natin at ang dalawa nating uh, bukal, ay naniniwala ko na mas matutulungan tayo, na mas solusyonan ang lahat ng mga pinagdadaanan natin dito sa bayan ng Lemery. Maraming maraming salamat po. I love you all!